Good morning guys. Ayun, nandito na naman kami sa field guys. Samahan nyo kami at ito magtitiktik naman kami ng ano ng mga cement residue dito sa kalsada. Yan yung mga kasama ko. Si Kuya Mar, si Kuya Dong, ayun si Carlo, si Kuya Mike, yun sa kabila. Yan, nag-umpisa na kami magtiktik guys. Samahan mo kami. Samahan nyo kami sa ano namin, sa pagtitiktik. So sa ano, grabing init talaga ngayon guys. Sobrang init, o di ba? Sobrang init. Yan, sige guys, samahan nyo kami at dito tayo sa magtitiktik ng semento. So let's go. Guys, yan. Kaya Mar. Kaya magtiktik guys na ano ng semento. Oh, di ba? Kailangan kasi tanggalin yan. Tik pa more, tik tik.
Kaya hindi kayo bayaran ng city.
Hindi bayaran daw ng city. <laughs> Kailangan tiktikin, linisin talaga, tanggalin yung mga cement residue na yan. Ayan o. Diba? Ang dami pa man. Pero ito yung sa may mga gilid, hindi na kami naggawa niyan. Kasi yung nagbuhos niyan, ito yung nagbuhos niyan, sila na yung nagdumi niyan, nagkalat niyan ng cement residue na yan. Sila yan dati, wala man yan. Wala man yan dati, hanggang doon. Kabila. O, di ba guys, malinis na guys yung natrabaho natin nung nakaraan linggo. Yan o, malinis na hanggang doon sa may dulo, di ba? Malinis na yan, o. Di ba? Ngayon, babalikan naman natin yung mga ano, yung mga kumbaga dumi o yung taytay na tinatawag doon sa semento. Yan, oh yeah. Grabe, ang dami pala nito sa may gitna. Ayan, si Kuya Mike. Natanggal din ng ano, nagatik-tik. Tik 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 pa mo. Apat na pwesto lang naman ito yung ano, yung titik-tikin. Pero hindi na namin yung ano, yung iba tawag dito. Titik-tikin na lang namin kasi marami pa rin naman talaga. Diba guys, malinis na yung ano, yung nalinis natin nakaraan linggo. Diba? Malinis na yan hanggang doon sa dulo. Oh, diba? Tik tik pa more, tik tik pa more. Grabe ang init ngayon, Kamar, no?
Sa katawan.
Sakit sa katawan, sa balat. Ito mga ilang araw lang ang init nito, siguro may kapalit naman itong ano, ulan.
Parang hindi na natin ito ano, no? Mga tay-tay na lang ito ng magabuhos dito o hindi rin.
Wala. Dati wala pa ito?
Kaya nga.
Mga buhos ito, mga tulo-tulo.
Oo, may mga tulo yan. Ayun na guys, may bus na papunta na ng ano, Pa El Nido, Pa El Nido yan. Pa El Nido yung ano bus. Pa El Nido. Safe trip. Ingat, ingat. Ayan ang aming ano, tirik-tikin. Yan ang terminal guys. Kabila. Di ba? Terminal, terminal. Dito talaga sa ano, sa terminal. Ang kinagandaan talaga dito, yung bundok talaga na yun para sa akin, maganda yan, oh. Yan. Bundok ang ganda. Tapos sa may babaan niya, puro building, oh, di ba? Maganda, maganda tignan. Lalo na kung maayos na ito lahat. Di ba?
So ayun na nga guys, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsama sa amin sa dito sa site na yan. So hanggang dito lang muli guys, maraming maraming salamat. Sa muli, paalam!